Isang nurse sa Italy pinagsususpetsahan ng pagpatay sa tatlong dosenang nakakainis na pasyente. Maraming nakakainis na tao sa mundo, pero wala tayong magagawa dyan. Para sa isang nurse sa Italy, kapag nakakainis ka, papatayin ka niya. Si Daniela Poggiali ay iniimbestigahan para sa pagpatay sa mga pasyente sa pamamagitan ng pag-inject sa mga ito ng mataas na dosis ng potassium. Ayon sa Central European News Agency, pinatay ng nurse sa mga pasyente dahil nakakainis sila o nakakainis ang kanilang mga pamilya. Ang pinakamalaking problema ng mga investigador ay kung paano nila mapapatunayan na pumatay nga si Poggiali. Ang mataas na dosis ng potassium chloride ay nauuwi sa mga heart attack. Ito ay isa sa mga drogang ginagamit sa US para sa mga executions. Natagpuan nilang mataas na levels nito sa isang biktima, pero mabilis din na nawawala ang chemical sa katawan kaya mahirap itong makita. Ayon pa sa mga katrabaho ni Nurse Poggiali, minsan siyang nagbigay ng napakaraming laxative sa mga pasyente just for fun. Sana nga ay makulong ng matagal-tagal ang nurse from hell na ito.